Kami ng adobong manok, guys. Ayan, ganyan lang ang ulam sa mga pobre diri sa probinsya, guys. So pwede pala siya iulam sa mga dato, guys. Ayan. Maong nakaingon, guys, nga pobre, guys, kasi pobre lang naman kami, hindi kami dato, guys. Ayan. O di ba? Lami kay, guys, ang sudan sa pobre diri sa probinsya, guys. Adobong manok. Ganyan lang kami magluto, guys, ng adobong manok. Simple lang kayo, guys. Og nag fast forward na tayo, guys, wala na akong gipakita ang mga lamas kung unsay gipamutang diha. Syempre ang mga bawang, sibuyas, ug unsa pa man to, paminta, basta lahat na ana diha gibutang diha, guys. Inan lang kasimple, guys, magluto og adobong manok. So ayan, guys, pabukalon gid siya pag-ayo, guys, para maluto gid pag-ayo ang adobong manok, guys. Nara, guys, oh. Yummy, lami kayo mga makaingon nga tara na mangaon na ta, lami kayo, kaon na. Wow. Sudan sa mga pobre diri sa probinsya, guys, pwede pa na sa dato, guys. Wow. Habang umahalimuyak, guys, nakakagutom yung bango niya, guys. Makakaramdam ka ng gutom. Ya, lami kayo ang iyang kuan, guys, ang iyang halimuyak, guys. No? Hala, grabe, guys. Inana lang may magluto diri sa probinsya, guys. Simple ra kay, guys. Ayan. Ato gina siyang kanang pabukalon pag-ayo, guys, para lutong-luto talaga, guys. Para ingkit, guys, makaing ka nga, lami kayo. Lami, ah, uy. Oh, di ba, guys? Ayan, adobong manok. Luto diri sa mga pobre sa probinsya. Ayan na, guys, oh. Ayan.